So, ayan guys. Katatapos lang namin kumain, pero gagawa ako ng bola-bola. Parang yung niluto ni Aling Ruth nung ano, nung nagsalo-salo kami. Yeah. At yun, yung party kagabi, natapos ng eleven. Papa, what time the, the ano, the party last night? eleven, twelve o'clock? twelve. Titibay ng mga, ang titibay ng mga pinsan ni Asis. Grabe. Tuwang-tuwa naman tong isa. At ano, lasing ang mga pamang, pamangkin tuloy. Lasing ang mga pipinsan niya pag uwi. Mga lasing. Dalawang bote ba naman ng two, one point eight? one point eight liters yata yung isang ganun kalaking bote. Dalawang, dalawang ganun. Ang pinainom niya. Oh. Di lasing, tuwang-tuwa naman tong isa. Pero grabe, alas dose na sila natapos kagabi. Sabi ko, grabe naman alas dose, kawawa naman si Saisha, sabi ko. Hindi na, natulog daw dun sa kwarto nila ama, sabi ni Asis. Natulog dun sa kwarto nila ama si Sadie. Kasi sabi ko, bakit hindi ginamit yung sa kabilang kwarto? Bakit dun sa kwarto nila ang pinagamit? Wala daw kasing ilaw. Kaya dun ang pinagamit. Pero grabe naman sila magkwentuhan eh. twelve o'clock na natapos. At yun, ang sakit ng ulo ko. Nalipasan ako ng gutom kagabi. Ang sakit ng ulo ko kagabi eh. Ay. Gagawa ako ng merienda. Nagustuhan ni yung bola-bola na ginawa ni Ruth. Nung nagsalo-salo kami, nagustuhan ni Asher. Ngayon sabi niya, I like the, I like this one, mommy. Kasi pinapanood namin yung video sa T V. Yung in-upload ko kahapon. Pinapanood. Sabi niya, gusto daw niya. Kaya sabi ko, sige, para may merienda mamayang hapon. Tamang-tama, nandito yung mga pipinsan pa niya. Pupunta dito. Pag pumunta sila mamaya, may may maibigay sa mga bata. Kasi bukas may pasok na, mamayang hapon magsisiuwian na sila. May pasok na kasi. At, ayun ha. Sus!
What I do?
Don't wake up, Ading!
Now you wake up.
Asis! May nabasa ako sa comment.
Since whenever I'm telling,
So, ayun. May lilinawin lang ako. Kasi may nabasa ako sa message, sa comment. Dahil nga, di ba sinabi ko, ang sabi ko kasi sa message, sa video ko, akala ko nakaligtas na ako sa mga kamag-anak ni Asis, hindi pa rin pala, di ba sabi ko. Ngayon, yung mga nag-comment, pagkakaintindi nila, nagdadamot ako sa mga kamag-anak ni Asis. Madamot daw ako sa kamag-anak ni Asis. Kung dati ko na kayong follower, At napapanood nyo, three years, first three years ko dito sa Nepal, kung dati kayo mga followers, alam nyo na hindi ako madamot sa mga kamag-anak ni Asis. Every time na pupunta sila dito, Tej, Dasay, Tihar, ako pang nagsasabi kay Asis, nandyan ang mga pinsan mo Asis, bigyan mo silang pagkain. Ako pang nag-i-insist sa kay Asis dyan. May mga video ako. Three, uh, first three years ko dito, nagpapapizza party ako sa kanila. Naghahanda kami ng madami sa kanila. Nagpapainom kami. Gumagastos ako ng fifteen thousand every time na pumupunta sila dito. Tej, Dasay, Tihar. Every time na pupunta sila dito, lalo may mga festival, gumagastos ako ng fifteen to twenty thousand noon. Nung first three years ko dito. Bakit, bakit ganun ang sinabi ko sa, sa, sa video ko nung nakaraan?
I don't like to hide I don't like to hide things for you. You need to listen all, all to mommy and papa.
Naglaylo ako, two years ago, naglaylo ako sa kanila. Simula nung ikinasal si Suman, natatandaan nyo yon kung dati ko kayong follower na, mapapanood nyo yung nakijanti kami dati ng Dimauli. Kasal ni Suman yon, December yun nun. Naglaylo ako sa kanila dahil doon ko nalaman na sa harap-harapan, mabait sila sa akin, pero pagtalikuran, pinag-uusapan nila ako. Pinag-uusapan nila ako, sari-sari. Pinag-uusapan nila ako, may, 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 may good na sinasabi sila sa akin, may bad din silang sinasabi sa akin. Kaya naglaylo ako sa kanila. Kaya sabi ko dati kay Asis, ganyan palang mga pipinsan mo. Sabi ko, pag nakaharap sila sa akin, mabait sila, ngiti-ngiti sila, pero pag talikod ko, ako yung pinag-uusapan. Kaya kung napansin nyo, two years ago, two years now, bakit laylo ako sa kanila? Diba? Bakit, bakit mas pinipili kong pumunta ng Bharatpur para dun mag-teach, pupunta ako sa mga kapwa ko Pilipina? Dahil nagtampo, hindi sa nagtampo ako sa kanila, hindi ko lang nagustuhan yung pagkaharap ka, ngiti-ngiti sila, pero pagtalikod mo, ikaw yung pinag-uusapan. Although hindi naman sa lahat na pinag-uusapan ako eh masama, may mga magaganda naman na sinasabi sa akin kasi nga, pero ang ayaw ko lang kasi, nangyari to nung kasal ni Suman.
Can you think funny? My face are little bit funny.
Gabi, bago yung kasal ni Suman, pumunta ako doon para tumulong. Kasi ganun yun eh, kailangan tutulong ka. Napansin ko parang, parang ayaw nila. Ayaw nila na naandun ako, ayaw nila. Pansin ko eh, kasi kahit papano, pinipilit ko naman na makihalubilo sa kanila, matutunan kung paano yung pag-prepare, lalo yung sa paggawa ng kwintas na gawa sa dahon. Pero wala eh. Sila-sila lang yung nag-uusap. Tapos parang visible ka sa kanila. Kahit napilit kong finifit in yung sarili ko sa kanila, natututo ako ng pakunti-kunti. Wala. Ganon. Tapos kinaumagahan, Kinaumagahan, after namin makijanti, pumunta ulit ako doon para sana tumulong din magluto. Kailang yun.
Close the curtain.
Hindi, ako guys, hindi ako nakakapagsalita ng gaano, pero naiintindihan ko ang salita nila, lalo Daray, naiintindihan ko ang Daray language. Tapos, kaya sabi ko kay Asis, ganyan pala sila, ganyan palang ugali nila, sabi ko. Kaya, sabi ko kay Asis, eto na yung huli na maghahanda ako sa mga pinsan mo once na pumunta sila dito every, every time na may festival. Yun. Pang two years na ngayon na naglaylo ako sa kanila. Kaya, huwag niyong sasabihin na madamot ako sa mga kamag-anak ni Asis. Dahil yung first three years ko dito, napaka-generous ko sa kanila. Naglaylo lang talaga ako dahil sa ganun na naanuhan ko sa kanila.
Nine.
Ma- may mga maganda naman sabihin nila, ayan, yan yung asawa ni Asis. Sabi nila, every time naman, nagpapakain yan, ganito. Pero after nun, kaya lang ganito, ganyan. Dahil ayaw ko nga yung ganun na sarili mong kamag-anak. Sarili mong kamag-anak, seservan mo na parang bisita, na parang alila ka. Yun ang pinakaayaw ko. Hindi ko talaga matanggap yun, guys. Siguro dahil mataas ang pride ko, oo, inaamin ko. Siguro mataas ang pride ko bilang Pilipino. Mataas siguro ang pride ko. Ayaw ko na gano'n na feeling ko, alila ako. Punta ka sa bahay ng pinsan mo, magpapaserve ka ba? Di ba hindi? Dadiretso ka sa kusina. Anong pagkain nyo? Kakain ako ha. Di ba ganun tayo? Sa kanila wala. Kahit yung simpleng dalaw-dalaw nila dati dito, lalo nung nakatira pa kami doon kina ama, yung simpleng-simpleng dalaw-dalaw nila dito, Asis, nandiyan ang pinsan mo, bili ka ng soft drinks at saka mga biscuit, pagkain nila, mga pagkain ng mga bata, yung mga banja-banji ni Asis. Pinakamababa na bigay mo sa mga babaeng banja, banji-banji ni Asis, limang daan. Tapos sa mga banji, sa mga banji, mas malaki kasi sa babae, mas maliit sa lalaki. Sa mga babae, nagbibigay yan si Asis five hundred, one thousand. Ganyan ang inaabot niya sa mga banji niya pag pumupunta sila dito. Tapos sa mga banja, three hundred, ganun ang binibigay. Ganun ako ka-generous sa kanila dati. Pero dahil nga nalaman ko na ganun pala sila, nagdaylo ako. Alam yan ni Asis. Kaya kapag pupunta sila dito, tatanungin niya ako. Uy, nandito sila, nanto ganyan. Ang sagot sa kanya, bahala ka, kamag-anak mo naman yan. Ganun ang salita ko. Dahil na-disappoint ako sa ganun nga, na narinig ko, nalaman ko na nakangiti sila harap-harapan, pagtalikod, ikaw topic. Kaya wag na wag niyong sasabihin na nagdadamot ako sa kamag-anak nila. Naglaylo lang ako sa kanila. Two years na ngayon na naglaylo ako sa kanila. Kahit kinaama, laylo ako kinaama ngayon.
Dahil mala-, marami din, dahil kahit na magulang yan ni Asis, alam yan ni Asis na may tampo ako sa mga kamag-anak niya. May tampo ako sa nanay niya. Alam yan ni Asis. Hindi ko yan i, hindi ko inililihim yan kay Asis yung mga tampo ko sa kanila. Hindi lang ako nagsasalita dahil sinasabi niyo kasi, chismosa ako, na lahat na lang sinasabi ko. O ngayon na nananahimik ako at napanood niyo yung sinasabi ko na na ano, ngayon sasabihan niyo akong madamot. Siyempre, i-defend ko yung sarili ko dahil kilala ko ang sarili ko. Ayaw ko sanang patulan. Pero patola ako ngayon. Ayaw ko sanang patulan yung comment niya. Kilala mo kung sino ka, yung nagsabing madamot ako? Sa mga kamag-anak ni Asis, di mo ako kilala. Di mo ako kilala kung gaano ako ka-generous sa kanila noon. Ikaw pumunta dito, kilalanin mo mga kamag-anak nila o kilalanin mo mga Nepali. Tingnan ko kung hindi ka rin kasama sa amin na magrereklamo na ganito, ganito, ganyan. Saka hindi lang ako nagre-, hindi lang ako ang Pilipina na nagrereklamo sa ugali ng mga kamag-anak ng mga asawa namin dito. Hindi kayo nagtataka bakit yung mga ibang Pilipina unti-unting umuwi ng Pilipinas? Bakit mas gusto nilang umuwi ng Pilipinas kaysa pumirmi dito kahit may, kahit nandito ang pamilya nila, nandito ang asawa at anak nila? Di kayo nagtataka? Kung bakit mas pinipili nilang umuwi ng Pilipinas at dun na lang? Hmm. Na andun na, na different cultures, different tradition, language barrier, na andun na lahat. Pero tayo mga Pilipina, hanggat kaya natin, di ba, tinitiis natin, kaya nating makisalamuha, kaya nating makipag, makisalamuha sa kanila, ganyan. <clears throat> Pero minsan kasi, kailangan din nating lumaylo sa kanila para hindi naman tayo masyadong maabuso. Hindi ako madamot, inuulit ko. Hindi ako madamot, alam nyo yan, kahit nung nakatira pa kami kina ama, nung wala pa kami sariling bahay, alam nyo, Mother's Day, Father's Day, Christmas, Teach, Dasay, Tihar, every time, nagbibigay ako ng regalo dati sa nanay ni Asis, pero ngayon, bakit hindi ko ginagawa? Bakit walang celebration? Bakit hindi ako nagbibigay sa kanila? Dahil naglaylo ako. Kailangan kong maglaylo sa kanila dahil kung hindi, naku, mababaliw ako dito, baka gugustuhin ko na din umuwi ng Pilipinas. At doon na lang din. Hindi ko na rin iisipin lahat ng mga naipundar ko dito, bahala na. Yan. Magluluto na ako. Iiwanan ko na kayo guys at magluluto na ako. Gagayahin ko si Ading Ruth.
Huh?
Asan na yung aking maliit na grinder?
Papa, I didn't
Papa, where's the small like this?
Mm.
For what?
I will grind, ano, I will grind sugar and cinnamon.
For what?
For the balls, balls. Balls, balls, balls. Magra-grind. Kasi sabi niya gumamit daw siya ng may maliit kaming ganito eh. Ginamit ko kahapon, kagabi sa paggra-grind ng ano, ng bawang at saka luya.